Piglas, mga antolohiya ng mga radikal na kwentong pambata. Inilathala ng Lampara Publishing House Incorporated. Karapatang ari taong 2018. Mga editor, Eugene Y. Evasco at Segundo D. Matias Jr.
Ang Notebook ni Botchok sa panulat ni Mar Anthony Simon dela Cruz. Tuwing hapon, kapag walang pasok sa paaralan, napupuno ng mga bata ang bakuran nina Botchok. Ito ang palaruan ng kanyang mga pinsan at ng mga batang dumarayo pa mula sa kabilang kanto. Maluwang ang bakuran, kaya nakapaglalaro sila ng paboritong tumbang preso, 10-20 at langit, lupa, impyerno. Gustong-gusto rin nilang naglalaro ng luto-lutuan, bahay-bahayan, multo-multuhan, at hold-up-hold-upan. Kung minsan, sa mga sanga ng mga puno ng mangga, santol at siniguelas, naglalaro ang mga bata. Libangan din nila ang paghabol sa mga dumaraang hand tractor at pagsampa sa buntot nito. Sasakay sila rito hanggang makarating sa bukid. Doon nila ipagpapatuloy ang paglalaro. Doon, maghahabulan sila sa pilapil. Pagkatapos ay magtatampisaw at manghuhuli ng talangka sa irigasyon. Palaruan din ng matatanda ang bakuran ni Botchok. Dahil mapuno at presko, dito madalas nagtitipon-tipon ang mga kapitbahay nila at maging ang mga taga-kabilang kanto. Sa ilalim ng puno ng santol, nakapwesto ang mesa ng mga nahihilig sa sugal na tong-its. Malapit sa kanila ang mesang nakalaan para sa kalalakihang parang wala ng bukas kung lumaklak ng alak. Sa ilalim naman ng puno ng mangga ang katri, kung saan inihahain at pinagsasaluan ang mainit na chismis sa baryo. Nakaupo si Botchok sa buntot ng hand tractor na ilang taon nang ginagamit ng kanyang ama sa pagbubukid. Kinakalawang na ang malaking bahagi ng makina at nababakbak na rin ang nakasulat ditong Super Kuliglig. Kinatatakutan ng marami ang sasakyang ito dahil ilang daliri na ang pinutol ng makina nito. Pinagmamasdan lamang ni Botchok ang mga nangyayari sa kanilang bakuran. Alam niyang magagalit na naman ang kanyang ama kapag umuwi galing sa bukid at madatnan sa kanilang bakuran ang mabibisyong matanda. Ilang beses na rin silang pinakiusapan ng ina ni Botchok, ngunit parang wala silang naririnig.
Botchok! May ka na! Yaya sa kanya ng mga batang basang-basa na sa pawis. Sikayo langan! Walang gaanong hilig sa paglalaro si Botchok. Mas gugustuhin pa niyang maupo na lamang sa isang sulok at buklatin ang mga babasahing hiniram para sa kanya ng inang guro. O mahiga at makinig ng drama sa Bombo Radyo. Anyamatan! Won, samarot ak! Sinabi ni Botchok na susunod siya para hindi na siya yayain ng mga kalaro. Binuklat ni Botchok ang hawak na notebook. Lagi niya itong daladala. Sina SpongeBob SquarePants at Patrick Star ang nasa cover nito. Ang unang kalahating bahagi ng notebook ay nakalaan sa mga takdang aralin sa matematika. Magaling sa numero si Botchok. Sa katunayan, siya ang pinakamahusay sa buong klase. Sa bandang hulihan naman, nakasulat ang mga numero at listahan at iba pang tala. Lihim sa iba ang nilalaman ng bahaging ito ng kanyang notebook. Kinuha ni Botchok ang mapurol na lapis sa bulsa at may isinulat sa likod ng kanyang notebook. Napailing siya at napakunot ng noo. Kinagat niya ang dulo ng lapis para lumabas ang pamburang kulay rosas. Binura niya ang isinulat at saka muling naglakbay sa may kalayuan. Aabot siguro sa tuktok ng bundok ang kanyang isipan. Tanaw mula sa kinauupuan ni Botchok ang Sierra Madre. Napako ang tingin niya sa bahaging nagsasalubong ang berdeng tuktok ng bundok at bughaw na langit. Huminga siya ng malalim. Para siyang matandang may dinadalang mabigat na problema. Naputol ang pag-iisip ni Botchok nang makita ang paparating na sasakyan. Bigla siyang nakaramdam ng kaba. Huminto sa tapat ng kanilang bakuran ang puting kotse. Napaupo ang mga bata at nagtakip naman ng kanilang ilong ang matatanda dahil sa pasalubong na alikabok ng sasakyan. Itinigil ng mga nagsusugal ang pagbalasa sa baraha. Itinigil ng manginginom ang pagtagay ng alak. Itinigil din ng nagchichismisan ang kanilang bulong-bulungan. Inaabangan nila kung sino ang lulan ng magarang sasakyan. Nagpatuloy sa paglalaro ang mga bata. Namutla si Botchok at bumilis ang kabog ng kanyang dibdib. Bumukas ang pinto ng sasakyan at lumabas ang matandang babae.
Halos mawala ang leeg nito dahil sa patong-patong na suot na kumikinang na alahas. Napapikit ang ilan dahil nasilaw sa mga batong bumabalot sa matanda. Isinuksok ni Botchok ang kanyang notebook sa garter ng kanyang salawal at saka dali-daling tumakbo papasok sa kanilang bahay. Isinara niya ang pinto at bintana. Kinakabahan siyang sumilip sa butas ng dingding na sawali para makita kung ano ang nangyayari sa labas. Nisita? Tanong ng ale sa babaeng sumalubong sa kanya. Hinahanap ang ina ni Botchok. Ay, adijay school, ma'am! Sagot ng isa. Hindi maalis ang tingin sa makikintab na alahas ng matanda. Sabado, ada klase? Anya nga oras agawid? Nagpaypay ang matanda. Ay, tsak amo, ma'am. Nilando ngay. Ang ama naman ang hinanap. Lalong bumilis ang pagpaypay niya. Ibagam, ma? Tinakpan ni Botchok ang kanyang mga tenga at saka mariing pumikit. Alam na niya kung ano ang sasabihin ng matanda, ngunit ayaw niya itong marinig. Alam na rin niya kung ano na naman ang magiging reaksyon ng babaeng kausap ng matanda at ng iba pang naroon. Ayaw niya ito makita at marinig. Nakahinga ng maluwag si Botchok nang umalis na ang nakakotse. Bumalik sa kani-kanilang ginagawa ang matatanda sa bakuran. Kumatok sa pinto ni Botchok ang mga bata. Botchok! May kan-a! Apan kami taltalon! Adupay aramidak. May kan-a! Agtiliw tati agatol! Wan, sumurot ak. Apanak pa'y agpuros ti bunga ti marunggay. Niyaya ng mga bata si Botchok na sumama sa bukid para manghuli ng talangka. Tumanggi siya at nagdahilang marami pa siyang gagawin. Mamimitas pa siya ng bunga ng malunggay. Hindi na pinilit ng mga kalaro si Botchok. Madalas kasi ay ganito ang nangyayari kapag niyayaya nila siyang maglaro. Nang makaalis ang mga kalaro, agad na tinungo ni Botchok ang kinaroroonan ng isang itim na bag. Nakasabit ito sa nakausling pako sa isang haligi ng bahay. Kinuha niya ito at maingat na inilabas ang ilang puting sobre. Isa-isa niya itong binuksan at pilit inintindi ang mga salita at numerong nakasulat sa papel. Binuklat ni Botchok ang kanyang notebook at nagsimulang magsulat sa likurang bahagi nito.
Sulat, bura, sulat, bura, buntong hininga, sulat, bura, sulat, bura, kunot ng noo, sulat, bura, sulat, bura, kamot ng ulo, sulat, bura, sulat, bura. Itinigil ni Botchok ang ginagawa. Mababakas sa mukha niya ang labis na pag-aalala. Isinilid niya isa-isa ang mga papel sa kani-kanilang sobre. Maingat na ibinalik ni Botchok ang mga sobre sa bag. Inayos niya ang mga ito na parabang hindi nagalaw. Isinabit niya ang bag. Nanlulumo siyang naupo sa papag. Tinitigan niya ang mga isinulat sa notebook. Nahiga siya. Nahiga siya at naglaro sa kanyang isipan ang masungit na mukha ng matandang babaeng nasasakal ng mga alahas. Hindi rin niya makalimutan ang pabango ng mamang naghanap sa kanya. Hindi rin niya makalimutan ang pabango ng mamang naghanap sa kanyang ina kahapon. Hanggang ngayon ay naririnig pa rin niya ang ingay ng makina ng van ng isa pang aling dumaan naman noong isang araw. Madalas ay mag-isa lang si Botchok kapag dumadaan ang mga taong paulit-ulit na naghahanap sa kanyang mga magulang. Kaya siya ang napipilitang humaharap. Kaya siya ang napipilitang humaharap sa mga taong ito. Takot na takot si Botchok sa kanila. Nanginginig na ang mga tuhod at nangangatal na ang kanyang mga labi sa tunog pa lamang ng kanilang mga sasakyan. Sigurado kasi siyang mapagsasalitaan na naman ng hindi maganda ang mga magulang. At alam niya magiging tampulan na naman sila ng usap-usapan ng mga kapitbahay. Kaya kung may pagkakataon ay pinagtataguan niya ang mga taong ito. Dumagundong ang kalangitan. Umihip ang malakas na hangin. Bumuhos ang malakas na ulan. Nagtakbuhan pauwi sa kani-kanilang bahay ang mga mangingino, sugarol at mga chismoso't chismosa. Pinagmasdan ni Botchok ang nangingitim ng bahagi ng bubong na yari sa kugon. Kung ano-anong imahen ang pumapasok sa kanyang isip. Nakikita niya ang nagmamakaawa at umiiyak sa kulungan ang mga magulang. Nakikita niyang tumatawa ng malakas ang mga taong laging naghahanap sa kanila. Nakikita niya ang kanilang mga kapitbahay na nagbubulong-bulungan. Maluwa-luwa si Botchok dahil wala siyang magawa. Madilim na nang makauwi ang mga magulang ni Botchok. Basang-basa sila dahil sa nagdaang ulan. Nadatnan nilang natutulog sa kawayang papag ang anak.
Nagtataka sila kung bakit may luha sa pisngi ng anak. Kinuha ng ina ni Botchok ang bukas na notebook na nakapatong sa dibdib ng bata. Binasa niya ang mga nakasulat sa mga pahina nito. Nangilid ang kanyang luha nang malaman kung ano ang isinusulat dito ng anak. Ibinabasa niya ito sa asawa. Hindi sila makapaniwala sa nabasa. Sa mga pahina ng notebook ni Botchok, nakalista ang mga pang-araw-araw na gastusin ng pamilya. May hanay para sa mga gastos ng pagkain, pamasahe, at baon sa paaralan. May hanay rin para sa mga gastos sa kuryente, tubig, at iba pa. Isu gayam nga kanayon nga agdamdamag maipapan ti gastos ta. Nag-aalalang sabi ng ina ni Botchok. Nauunawaan na niya ngayon kung bakit palagi siyang kinukulit ni Botchok tungkol sa gastusin. Nakalista rin sa notebook ni Botchok ang mga utang ng mga magulang. Utang sa tindahan ni Manang Nida, utang sa palengke, utang sa Bombay, utang kay Ma'am Virgie, utang kay Mr. Alfonso, utang sa prinsipal ng paaralan, utang sa kooperatiba, at maging utang sa mga kasamahang guro at magsasaka. Isu gayam agdamdamag no mano ti utang ta ken asino ti nagpautang kaniata. Hindi makapaniwalang sabi ng kanyang ama na inalala ang mga araw na nagtatanong si Botchok tungkol sa kanilang mga utang. Nakasulat sa notebook ni Botchok ang ilang mungkahi kung paano sila makakatipid. 2 beses na lang kumain sa isang araw, maglakad na lang papunta at pabalik sa paaralan, at huwag gumamit ng kuryente sa tanghali at hapon. Nakadetalye rito kung magkano ang maitatabi nila sa isang araw, isang linggo, at isang buwan kung istrikto nilang susundin ang pagtitipid. Nakasulat din na kailangan kausapin ng kanyang ama at mga kasama sa bukid ang mga bumibili ng palay. Sa pagsasama-sama kasi ni Botchok sa ama, nalaman niyang nilalamangan sila ng mga negosyante sa bentahan ng palay, lalo na kapag nasalanta ng bagyo ang mga pananim. Huminga ng malalim ang ina ni Botchok nang makitang nagalaw ang mga puting sobre sa itim na bag. Naglalaman ito ng mga sulat mula sa korte na nag-uutos sa kanilang bayaran na ang kanilang mga utang.
Hindi nila inakalang maiintindihan na ni Botchok ang ibig sabihin ng mga salitang may kinalaman sa pera, utang at demandahan. Naawa sila sa anak dahil sa murang gulang ay pinoproblema na nito ang mga bagay na hindi dapat problema ng isang bata. Binuhat si Botchok ng ama at inihiga sa banig. Kinuha naman ng ina ang notebook ni Botchok saka hinaplos ang mapintog na pisngi ng anak. Sinimulan nilang iluto ang pinakbet na siyang paboritong ulam ni Botchok.